Good day mga ka-watch. So, ngayong araw na ito is we are now celebrating ang araw ng pasasalamat ng pamimigay dito sa Upper Irisan, Baguio City. So, ayan o guys, preparing. They are preparing. Yan. So, ayan si mother at ang kanyang kapatid. We are, we are uh, naghahanda po tayo ng mass. Ayan. Simba. Magsisimba po tayo dito guys. So, set up muna tayo guys. Uh, update ko kayo mamaya. Ayan na nga. Medyo patapos ng konti ang ating preparation sa araw ng pasasalamat ng pamimigay. So, that's my tita from the province of Ifugao. So, ito ang arrangement ata ng ating upuan is ganyan kasi kakaroon tayo ng simple celebration. So, magmamas muna tayo bago kakain. So, ayan na nga, ayan na, ganyan po. Ito po ang ating magiging altar. So, doon po po yung pari. So, yung pari natin is surprise. Tignan po natin kung taga saan po siya. Kung relative from mother side or relative from my father side. Okay guys, konting-konting montage lang. Okay, ngayon naman is yung preparation natin dito sa loob ng bahay. So, ganyan lang po ang preparation. There's mother eating his favorite food. And then, meron din tayong pamerienda na pinakamahal sa buong mundo. Yan. Yan lang po. So, bali nagpa-cater. Nagpa-cater po kami, guys. Kaya, walang gaanong lulutuin dito. So, today's is celebrating Thanksgiving. Araw ng pamimigay ng pasasalamat. Yan.
Ayan guys, so wala pang mga tao. So we're done here. Yan, yan na po ang setup ng ating simba. So magmamas po tayo and then after mass, lunch na and then alis na. Yan. Ganyan po ang preparation natin. It's a simple altar. Yan. So, see you by and by. Update ko na kayo mamaya. Okay, update po tayo. So, everything is naka-prepare. There. Yan. So, hinintay natin yung catering. And there's that there. And may darating tayong unang bisita from the province of Benguet. Yan, side ng father ko. Ang bukod. Itugon pala sila. So, let's go here. At hintayin natin siya dito. Abangan natin. Ayan na guys, may unang dumating na ating bisita from Itugon, Benguet. Nawala ko sila guys. There.
May mas muna ha? Mas na muna
So ayan na nga ho guys. From the Itugon and this one from the catering. Okay. Update, update naman mamaya. Okay guys, dumating na si Father. So dumating na po yung Father Priest. Yan po, tito ko, si Father Rizalino Kisal Walis. Yan po ang magiging pari natin ngayon for today. There.
Jofre Galasgas.
Ah, oo, ngayon.
Ngayon.
Sinabi ano? When? Asawa ito, man gunsa, man, man galunsa. Oo, manggalon sa uta sa ito.
Okay, may dumating po tayong mga foods at cake from pinsan natin from the province of Benguet, Itugon. There. Yung gawa ng cake. There. Yan. Saan mama mo? There. Uh, ating second batch. Yan na nga guys. So they are preparing for the pray over. And there. Okay, update, update. Okay guys. Mass is starting now. There. Start na po tayo sa mass. After that, update na ulit.
Good morning, Oscar Philippine. Good morning kanyo.
Kamagalaw mo, bukan na.
Happy birthday ko ni Michelle. Uh, forty-one na kayo mo bigat. <laughs> Kunak no uping nga adayo ten years na ko ti kami.
Idi ngamin naglugi na sumot seminaryo, mapapang kami ijay sombrero ijay Ambuklao. Ubing kami pa ng idingan eh. After how many years, dakkel kami. Kasi nga mayat na nag-Thanksgiving kita ni Michelle, iti daytoy panagpasa na iti board exam na, ti nursing, kita ti birthday celebration na, and of course, para kani manong nga ino, usapay kuma ti Diyos ipaay na ti salungat la kenkuana. Ah, dito na nga to'y maysa nga intention na is overcoming fears and difficult times the experience in the past. Siguro, especially nung taing idi awan ni Brian at adu ti kasla nga fears magdidan ti tao. But anyway, malagip ko ti istorya ni Father Pardo. At ti istorya di maysa nga padi nga taga-padi taga taga-bukod, taga-Karaw. Idi nalpas pa ti World War Two, kuna na nga adda kano ti natiliw da nga Japanese, tiniliw da kano Pilipino, Americans, ken uh, Italian. Idi natiliw da iti soldado, patayin do kuma isuda, ngem nagtutungtong dagiti tallo nga natiliw nga soldados, kuna da kano niya ti kasaday tapno maka makapanaw tayo. Siguro agpukaw, agipukaw tayo ti makapakigtot nga padas, ti biyag, kuna da kano. Isu nga iti dandani paltugan da kano ti maysa, ipukaw na kano ti earthquake. Earthquake, kuna na kano. Idi nagpukaw kano ti earthquake, nakigtot kano dagiti soldados nga po, isu nga nakataray kano daytoy uh, Amerikano. Di ba nagpanunot kano ti maysa Italiano nga soldado? Nag-ipukaw ko met. Kuna na kano nga ah, naglagi tidal wave, kuna na kano met, nakigtot da kano amin. <laughs> Nakataray kano ti Italiano. <laughs> Di ka nagpanunot kano ti Pilipino, ipukaw ko. Ipukaw na kano, fire, kuna na kano. <laughs> Pinaltugan ko na fire. <laughs> Kuna na siguro makigtot lagi siya. Ako ng soldado. Pinaltugan na rin tayo, ipukaw na ti fire. <laughs> Ang nakataray. Fire, kuna ni Father Pardo nga ada message na pinandijay, it reminds us of the reality that we have to be energetic. We have to be always strong in life. We have to overcome fear. Iti panagdaldalya sa tayo iti rabaw ti daga. Hindi siguro ti maysa nga message na Jesus kada tayo, iti gospel tayo, iti kunkunana nga iti ubing, inagpuro na isuda, si nagada impakita na ti ayat na kadagiti ubing because children, awan ti buteng ti maysa nga ubing. So maysa nga message kada kada ti Kristiyano to develop the childlike attitude. Masapay ko mata Daytoy ti maysa nga mangpalak-an, ti mangikat dagiti kuna nga fears that we always experience in life. And so it is Thanksgiving iti Buyukan ken Suaya family, hindi dawat ti Diyos, sabi ko, bendisyonan na kuman, iti daytoy nga uh, karkararag for the many past years until today. Naamo tayo nga ti Diyos, isu ti mangipapay kadatayo, iti pigsa ken salun-at. Ken He is always leading us the way towards a very uh, comfortable and successful life. Nga isu ti uh, dream tayo amin. Nga isu ti dawat iti tunggal tao, iti panagdaldalsa, panagdaldalsa iti lubong. With this, we continue our celebration. We ask the Lord to bless these families. Sapay kuma, tutuloy lang ti pamati nga isu ti mangmangted iti pigsa, iti panagdaldalsa. So with this, we all stand and we continue celebrating His Holy Mass, remembering Jesus who died because He loves us so much. Iti natay isuna iti krus.
Okay guys, preparation po tayo for ating food there. Yan po, hinahanda na muna na nila. So guys, everyone is busy for the preparation for the food. So we have here the other food. Konting food lang muna tayo there. And then doon nilalagay yung mga menu-menu. Okay, update ulit kayo mamaya. Okay guys, preparation for our father's table. Yung dito po kakain yung ating priest. Yan. Done. Okay guys, see you outside. So ayan na nga guys, malapit na matapos yung setup ng ating food. There, as you can see. Montage muna. Sino ka na pang kajay tugon?
Ay, napak ni Galunsa. Yan na po, may bisita ulit tayong galing sa province of Bukod. Naka C H two. There. One of the bike ni Boss Reed. And ito po ang kanyang YouTube channel. Yan. Pasubscribe na lang po mga ka-watcher. There. Hmm. At ang kanyang tambutso. Brown lang, brown, brown. Good thing. Okay, yan may-ari ng C H two. So, watch yung YouTube channel niya for motovlogging. And update po tayo sa ating food preparation there. Bali, tapos na guys. Mamaya na tayo sisilip. Ayan na guys, ang pangmatagalan na inuman. Red Label. Okay, okay. Yan ang hinahanap natin guys eh. Yan, so kuha tayo ng baso para sa pangmatagalan na inuman. Uho, walang katao-tao dito. Okay guys, dumating na raw yung lechon. Ayun na nga sa labas. Ang eighteen thousand na lechon. Let's see. Ito na nga guys, yung eighteen thousand. Ganito yung kay Kinkin kalaki.
Ang lechon there. So, ayan na nga. Ang laki ng lechon there. Ang lechon. Okay guys, let's pray. And start na tayong kumain there.
Families, Suaya and Buyokan families, we are so grateful for the many blessings you have given to them for the past many years. And at this very one family, we ask you to bless this moment of uh, being together, that we may always remain steadfast in faith and in hope.
Motorogy Adventure.
Ayan, guys, nabuksan na oh. Take your dose na. Take your dose. Ma- oh, sige, hindi masarap eh. Ayan na nga, guys. Ay, tapos na yung meeting nyo?
Tumakas kami.
Ay, tumakas kayo?
Hanggang alas kwatro, alas singko ata yun.
Ah, sa bagay, oh, pagkatapos na naman doon, dinner uli.
Sabi niya, ah, gagawin na.
Anong oras na lab- labas tikin? Ha? Mamaya? Ano ba yung ano? Okay, ito na po ang kaganapan. Wala na po yung catering. It's all done. So, yan na po siya. So, next is inuman na. Yan. Thank you, thank you guys for watching. Although meron pa tayong naiwan na lechon. Here, there, yon. May naiwan na lechon. Mga kaganapan ng mga old Ambuklaws. Walang inuman. Marites lang po yung mga yan. So, bahala na ho kayo kung paano nyo yan. Ano, ah, yan. Patawa-tawa pa yung mga marites na yan, oh. Pero yung mga yan guys, may mga resibo yan bago na uwi. So, ayan na nga po guys, ang last part ng ating Thanksgiving. Ang happy happy. Happy all the way. So, naubos na yung ating raid level. Bahala na guys. So, that's it for today's Thanksgiving. See you on my next vlog.
Hold up.